Hi guys! Nasa flooring na sila guys.
Ano na nylon do kahit ato ha?
Ng tiles.
Di man ang halaya.
Ang ganda no. Dapat pala may color.
Kanya man na yuta.
Ang ganda ng tiles guys. Nasa floor na sila. Natanggal yung bubong dun guys. Oh, sobrang lakas ng hangin. Ayun, nakikita mo may puti. Oh, natanggal yan siya dyan. Binalik lang. So grabe talaga yung lakas ng hangin dito. Siguro kulang lang siguro ng screw. Pero lagyan ulit nila yan.
Ngayon, nagkulong ng hagdan.
Ha?
Nag-comment, may lain ang kulong ng hagdan.
Palit tabog tiles?
Kani ang tao? Kani ba?
Kanin tas siya, light color, kaya nang kuan marag L G B T Q.
Ngalan ba ngalan?
Kanan.
Ah, kapoy design. Ayan na. Ubos na naman ang Gismel sa adhesive. Tingnan yung itsura niya guys. Oh.
Gani kay nagata gamay.
May nagbigay ngayon eh. Nagbigay. Thank you so much si Tama. Binigyan niya kami ng ano, four thousand. Ayan. Dito na sila na area. Tapos matatapos nila yan. Feeling ko mauma nila na karong adlaw ah.
Oh, tama lang ko.
Yatay. Tapos dito na sila sa kabila. Okay na natanan na suga. Wala lang mo pa.
Pwede na. Wala gani ha.
Ah, nalagay na lang. Ha? Nalibing na lahat ng ano sa ilaw, yung mga wires. Mataas malagi kay ni.
Napalapit pa man ka diya siya ikudi katong palit nga
Ang switch niya nga adap adapter.
para dito lang man tao lagi.
Pero na di ang kuan lugar.
Ready na na siya, na naman yang kuan.
Ah, naka-ready na lahat. Nalagay ni rin na. Anong ginagawa mo diyan? Ano yun mo to dito?
Kita ko.
Hmm, muna diya. Ah, itong anak di ay. Yellow.
Ligtad ko balay.
Tuwara. Red na lang color ng hagdan, red.
O para nila makabungo ba kabi nila tiles pa nga flooring. Hagdan di ay.
Gani.
May itong lahi ang color.
Asala na na nila eh. Kapoy. Hindi, dapat na tiles dyan na sa taas na something white siguro nga tiles. Katong medyo may dako bitaw nga murag na pebbles, ingato. Ah, kabalo na naman sila nga nahagdan gyud diya, mo bugukon pud sila. Ang cute na. Matatapos na sila. Sana matapos na. Eh. Nag-abono na kami gahapon guys ng ano, bulaklak. Inabunuhan na namin. So, lalabas na yung mga ano nila, mga flowers, lahat-lahat. Do yung iba na mulaklak naman na pero hindi pa lahat. Maliligo kami mamaya doon guys. Oh. Tapos magdadala kami ng mga saging, mag-ihaw-ihaw kami doon ng isda. Sugba-sugba.
Well, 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 well! Good morning!
Wala na kayo yung well, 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 no. Di na dili na kayo nagagamit.
Wala na na isa na yun.
Sa luto naman siya.
Well, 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 well!
Ayan.
Gikapoy na sa well, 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 well. Ako, galimtan ako ng mga word ako sa nang, hello mga spreketik! Yung mga pagkaulan kay tagumpay ang plano mo. May mga word sa una.
Oh, di ba? Kamay nga.
Tsaka before siya nag, well, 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 eh, before siya nagtag dito, yung Chipmunks the Voice, dyan din pala ako sikat dati sa Japan.
Tagline.
Sabi, boses mo ba talaga yan? Bakit iba? Tapos, di na nila ako makikilala pag nasa ibang lugar kay, ano ba ito tingog? Pero ngayon, pero na sabi ito magto kag mall mo yun nga.
Fast forward.
Para si Brenda narinig ko sa C R, ano ito madunggan man nila nga ma nadigay distinct day nga identity pag ano depende sa imong kuan sa sa pinoportray. So, anong meron ngayon guys? Ang meron ngayon ay we are celebrating the loss of the cell phone.
The birthday. Yay!
<laughs> May nawalan ng cellphone kagabi. So, calling the attention of Gadget Hub, Steezy, baka naman.
Hala! Hala!
Sana all.
Hala, yawa, ila!
Huh?
Bebe!
Mutana raman bi kuan.
Tawa kay natulog siya.
Ay, awa, baka na.
<laughs> Malay natin magtatag Steezy.
Nag-greet sa atin, Tita ay Nori.
Ha? Um, Ses Noah, thank you so much for always giving us the bigas every month and ano, The Hug Father. The Hug Father sa YouTube guys dito. Hanapin niyo lang po sa Facebook na The Hug Father. And ang ano natin birthday ni
Tita Nori!
Tita Nori.
Ma'am Nori, thank you so much. Ay, dako ay mo yutots mang sunod ka.
Tita ra daw. Tita ra daw. Dili siya ganahan sa ma'am.
Tita ra daw.
Tita daw.
Ha?
Tita ra.
Tita Ma'am Nori.
Tita nga lang.
<laughs> Tita Nori, Sir Nori.
Ha?
Charot lang. Tita Nori, happy birthday po sa inyo. Thank you so much for sharing your blessings. Noong twenty po, ang nag-celebrate ng birthday ay si Ma'am Che, si Ate Cheng. So, ang, ang sarap ng ganitong feeling, no? Yung, yung sila lang naman may birthday, birthday ng asawa nila, birthday ng anak nila, pero nagsishare sila dito lagi.
Oo ba? Manabak ko.
Si, ano si Mami Arden, si Rick our Cici, birthday niya, pero sila Mami Abe, sila Tita Ana, sila si Kit Berry, thank you so much. Grabe, ang dami nila talaga. Pag nagbe-birthday sila, kami ang nagse-celebrate. So, thank you so much, Berry Box, for Oo.
And of course, thank you, Tita Ma.
Uh, Tita Ma, thank you so much sa maagang blessing na binigay ninyo. My God, nabawi ko po yung yung ano kagabi, nabawi ko po yung gastos kagabi kasi ang lakas nilang uminom kagabi.
Kulang pa man to.
Tapos meron pa pala mamaya, hindi ko na alam kung anong gagawin. Pagtitimpla na lang siguro ako ng juice. Oo, kasi nga kagabi, ay, ang bilis, parang ginawang anong ano kagabi, ang tagay. So, happy birthday, Ate Nori, ay Tita Nori. Tapos, sino nagbigay ka yung sa ano, GCash? Yung sinasabi mo?
three five.
Florentine, ay, Ma'am Florence.
Ah, ma'am, ay, kay Ma'am Florence pala yun. Oo nga pala. Oh, hindi na pala natin nahati-hati yun. Ginoo ko. Yan pala yun. Tita, Ma'am Florence, thank you so much for sharing your blessing. Ngayon pala, at least nabawi namin kagabi. Maraming maraming salamat. Taga-disco kami kagabi ng bonggang-bongga.
Pero may nawala na sa'yo.
May nawalan ng cellphone. So, mamaya papunta kami sa sa, sa Isidro. Laptop po ang gamit niya, guys. <laughs> Hala, temporary. Gamitin mo na yung cellphone ko na ginagamit ni J. Ford. Oo. Ha? Yawa, baka mawala na naman.
Oo, wala na naman daw. Ito.
Ah, okay lang mawala. Kaso mga skandal kasi doon ang dami.
Or like, pansit ba? Pansit rabbit?
Pansit, adobo, then we have sarsa, and then we have kinilaw.
May kinilaw?
Oo.
Sinubang isda.
Then sinog na isda dito na nato.
Ah, magsugba kami ng isda kasi maliligo kami sa ilog.
Saging.
Bumili na bibili kami ng salbabida, guys. Ayan. Ang dami nating food for today's video. Puntahan muna natin yung ano, oy. Yung tiles doon. Tingnan natin. Ay, may saging pala, oh. Gamay ra kay na, Brit. Mapunta muna ako doon sa update.
Uy, ikaw bitaw na bitaw dila sa gawas saging di mo paliton.
Gaya nga. Wala pa man siguro ka nagbayad food.
Bayad ako uy.
Oh, bayad.
Ay, kanamay lang siya gagamit.
Ganahan ko magkape karon. Punta muna ako doon sa tiles kasi nasa floor na sila. Ang bilis ng coffee, grabe!
Ayo.
Pakainit naman ko daan.
Magkano yan? Ah.
Ah,
Ay.
So tayo go Britney. Ganahan go Britney, gyud.
ano lang.
Kape-kape muna tayo. Wala mo tayong lakad ngayon, no?
Peaceful.
Wow! Hinaan dapat ning apoy para po masunog ilalom. Ito na ang ating adobaho. Adobaho ni? Kaldereta, ade, fritada.
Ah, di ba kay ano na sponsor na.
Wala mo silain ka kuan dili sila.
Eh balaan no.
Wala ni Jay Jay.
Pwede ka mag pwede ta mag crabs.
Crabs.
Ah!
Ala ba?
Sulato!
Kinilaw.
Mo ko niya pagkaon dito sa Bohol ang crabs.
Tapos fish.
Bangus!
Ala.
Fish nga sinugba.
Grilled.
Grilled,
Grilled fish.
Ah.
di ba? Di kay balik-balik. Pansit, adobo, humba.
Humba.
Matatasan.
Mana po, katong patatas nga kuan, ana.
Fritada.
Apritada, balik-balik. Mana kuan mga maga.
Kasi mo i-suggest nga food?
Mana nga sponsor nga.
Grabe kay ka
Ano i-suggest mo nga food?
Ana, di ba ana mga sponsor nga?
Sa nina, Ray.
Si Nina may giilisan siguro ano balik.
Tapos pag-arrange?
Balik-balik man yung mga kuan dahil lahi lang nga birthday ba.
Oo.
Tara na ta ang pansit kasi ay siyang kuan adobo ta.
Balik, balik yapon.
Okay na unta ang sago sa pansit kay.
Ang pansit bi asa bi?
Nakateriya.
Oh, sa kantin, giluto
Kada teriya.
Anak kay Ria oh.
pa.
Mm.
Kaya nga ang dapat isagol ana.
Ang adobo.
Ang adobo.
Dili na na itom.
Agay.
Lahi man to yung adobo.
Unsa ni pinauga ni?
Depende sa yung gusto, pinauga or
Pero lami ba yaya oh?
Nauga ba? Hayaan mo siya nga ma mauga yun siya.
Pinauga man jud lami.
ipauga siya daw.
Nay lang ang kalayo ba para mo.
O, inay ra siya para mulata gid.
Dili kay balik ka. Okay naman adobo imo kay nice imo kay ngano.
Ala, nice kay Ivy.
Tinuod man nice imo kay ngano. Gilahi pagkaluto.
Ala, ay!
Gihinayan.
Ah, ginayan.
Uban ang uban.
Kani. Gahi kay na kay dali-dali og kuan. Lalo kay na balik sumo. Sumo wrestler.
Sa man imong gusto nga menu?
Kuan lagi. Lahi no, tayo na nag-birthday.
Oh. Sa ano nag unsa kaniya nag Ah, sir.
Naghatag. Ana. Hatag kinilaw.
Ah.
Lahi kinilaw, imong request.
Na may kinilaw.
Ah, ah, mas bongga kay Diva.
Crabs, crabs. Kuan gani, lahi-lahi gani ang kuan dili kay pansit, kuan, balik.
Ay, sa kadyo lang. Bantay mo kaon sa karon ha.
Oo. Bantay lang.
Ala.
Bantay lang ha.
Nag Uy, nag-request siya crab.
Kana ikaw, maayo kay palit. Dapat ikaw, ikaw magpalit ana.
Ginamos na daw mo ha.
Kami na nangaon nila Jai Jai. Ano kay siya? Proud kay siya nga. Ano siya nga? Jai Jai, pangaon mo dito Jai dali. Karon. Ano siya?
Day, paminaw, day.
Ano oh? Ang bihon tulo ray subak. <laughs> Ala pa jud kagagmay. Na-order na lang ko og pakbit. Ang pakbit gihalo na ko sa bihon kay para murag sago. <laughs>
Ay, nabalikan na siya sudan?
Oo.
Upat ra ka kuan eh.
Opat. Opat ra.
Karon?
Oo. Ay ko niya. Tulo ra ka kuan. Tulo ka ulob gibutang. Gagmay pa jud kaayo.
Ila mo.
Thank you so much, Berry Box. Happy birthday, Ate Nori.